Posibleng sumikip ang daloy ng sasakyan sa parteng Ciudad de Victoria at sa southbound lane ng North Luzon Expressway mamaya. Alamin natin kung bakit mula kay Rod Lagusad live. Rod.
Alan, inaasahan ng pamunuan ng North Luzon Expressway na bibigat ang daloy ng trapiko dito. Ito'y dahil nagpapatuloy pa rin ang Asia Artist Awards 2023 na ginaganap dyan sa kasalukuyan sa Philippine Arena. Maaga pa lang ay nag-abiso na ang North Luzon Expressway sa posibleng pagbigat ng daloy ng trapiko. Ito'y dahil sa Asia Artist Awards 2023 na ginaganap sa Philippine Arena ngayon. Ayon kay Robin Ignacio, Senior Manager for Traffic Operations ng NLEX, may nauna ng koordinasyon ng organizer sa Philippine Arena at maging sa kanila. Bago pa ang main event, umaga pa lang anya ay may mga aktibidad na sa lugar.
Marami na pong manonood na nakapasok sa Ciudad de Victoria at nakikita naman natin na hindi naman po nagko-cause pa ng congestion. It's good po kasi parang na-spread naman po yung pagpasok ng mga manonood dyan sa Ciudad de Victoria. Nag-deploy po kami ng around 150 personnel na dedicated lang po dito sa event na to.
Inaasahan na matatapos ang naturang event bandang alas 8 hanggang alas 9 ng gabi mamaya. At ito ang inaasahan ng NLEX na magdudulot ng mabigat na daloy ng trapiko, partikular na paglabas sa Ciudad de Victoria at sa southbound lane ng NLEX.
Yun po yung medyo mas challenging kasi baka magsabay-sabay pong lalabas na po yung mga manonood. Usually pag may event na ito, nakakadagdag dito sa congestion natin. But ang kagandahan po, dahil hindi po Friday, uwian ng ating mga mas maraming motorista. So hopefully hindi po ganun ka-congest yung mararanasan natin mamaya.
Anya, umaasa sila na hindi ito magdudulot ng mabigat na trapiko lalo't marami na ang naka-RFID at una nang ipinanawagan na dapat ay may sapat na load ang mga ito. At kung walang RFID ay kinakailangan magbayad papasok at dito ay kakabitan na agad ang kanilang sasakyan ng RFID. Inaasahan na dahil sa event nasa 8,000 mga sasakyan ang madadagdag sa expressway. Nakatulong naman ayon kay Ignacio ang pagkakaroon ng mga shuttle bus para sa mga pupunta.
Ang effect ito para po mabawasan po yung dami ng sasakyan na papasok dito sa Philippine Arena or Ciudad de Victoria, ay ini-encourage nga po natin na mag-avail na lang po ng mga shuttle buses yung mga dadalo para mabawasan lang po yung volume na papasok ng mga sasakyan dito sa Ciudad de Victoria.
Pagdating naman sa iba pang mga paparating na event tulad ng mga concert sa Philippine Arena, mas mainam ayon sa NLEX na tangkilikin ng mga inilatag na shuttle buses para dito. Alan, paalala ng pamunuan ng North Luzon Expressway para sa mga dadaan dito ay iwasan ang tinatayang oras na tapos ng event na bandang alas 8 ng gabi hanggang alas 9 ng gabi para maiwasan ang mabigat na daloy ng trapiko. Sa kasalukuyan dito sa kinaroroonan ko ngayon sa Balintawak Toll Plaza, may makikita nyo na may bahagyang pila ng mga sasakyan. Ito yung mga sasakyan na wala pang RFID at nagpapalagay ngayon kasi sa bagong rule dito na dapat lahat ng mga sasakyan ay naka-RFID na.
Para naman dun sa mga RFID lanes, yung mga sasakyan ay tuloy-tuloy lang ang biyahe, mabilis, smooth. Ito yung mga na may RFID na at hindi na kinakailangan pumila pa dito. Kaya inaasahan natin sa mga oras na ito ay mabilis pa rin ang daloy ng trapiko. Kaya paalala natin sa mga motorista mamaya na habaan ng pasensya, especially pagdating dito sa may bahagi ng alas 8 hanggang alas 9 ng gabi dahil mabigat ang daloy ng trapiko o inaasahan na may dagdag na 8,000 sasakyan dahil nga sa mga nagsipuntahan dyan sa Asia Artist Awards 2023 dyan sa Philippine Arena. Alan?
Maraming salamat, Rod Lagusad.